Kasi magulang niyo.
Sa akin po, patay na po pareho.
Patay na pareho ang magulang mo, kaya nag-aalaga sa'yo ngayon ay lola mo.
Lola po.
Kaya natulong ko ngayon magtinda. Gusto niyo ba ng regalo kay Batang Munti? Gusto niyo regalo kay Batang Munti, ha? Bigyan. Ano, napagod na. Mainit ba? Mainit? Ilan ba yung tira? Pati niya.
Anim po.
Ice candy yan. O, ilan na nabenta nyo?
Ano po? forty-nine po.
Ang dami naman, oo. Marami, kayo nabe, marami na rin kayo nabenta. Pero maliit lang tubo. Malaki din.
Maliit.
Maliit ang tubo. O, saan galing yan?
Sa lola ko po.
Sa lola nyo. Taga, kayo taga-benta. Mm. Ba, nag-aaral pa kayo ngayon?
Ano, tapos na po. Tapos na po.
Tapos na.
Bakasyon na po.
Ah, bakasyon, kaya kininda kayo. O kahit may pasok kayo, kininda kayo.
Kahit may pasok po, ano, tanghali.
Mm. Bago pumasok, magtitinda na muna, no? Eh, tatlo kayo ah. Magkakapatid kayo, magkakaibigan.
Kaibigan.
Magkakaibigan. Tapos pag nakaubos na kayo, pahinga na.
Tapos titinda po ulit mamaya.
Eh, bakit palagi nagtitinda? Bakit nagtitinda, magtitinda na naman mamaya?
Pambili po ng damit.
Ah, magtitinda ulit kayo mamaya, pambili ng damit. Ah, sabihin, dyan sa paninda nyo, kumukuha rin kayo pambili ng damit nyo. Hmm, galing. Masisipag, no? Eh, paano kayo maghahatian? Tatlo kayo magkakabarkada.
Pag ano po, bibigyan ko po sila.
Ah, okay. Kaya magkakasama kayo, no? Oh, kasi nakita ko kayo na umiikot. Nagbebenta kayo, eh, no? Ma matagasan naman kayo?
Taga-housing po, phase two.
Ah, sa housing. Phase two. Kasi magulang niyo.
Sa akin po, patay na po pareho.
Patay na pareho ang magulang mo, kaya nag-aalaga sa'yo ngayon ay lola mo.
Lola po.
Kaya natulong ko ngayon magtinda sa lola mo. Kasi yung kinikita nyo, yun din yung pagkain ninyo, no? Oo. Ah, patay na yung nanay tatay mo. Ah, ilan kayo magkakapatid?
Lima po.
Lima. Sinong panganay?
Yung nasa buli po. Nasa buli po.
Nasa buli. Ah, ikaw pang ilan ka?
Panglima po.
Panlima. Oo. So, araw-araw kayo titinda. So, mga brad, andito yung tatlong bata. Ano, uh, kita natin nga, napakainit pero nag-aalok sila ng ice candy. So, nakita natin na uh, ang sisipag nila kahit na init ng, kahit anong init ng panahon, no? Pwede na ng, ng uh, ice candy. So, so mga brad, uh, bibigyan natin ng uh, regalo itong tatlong bata to kasi masisipag. Gusto niyo ba ng regalo kay Batang Munti? Gusto niyo regalo kay Batang Munti, ha? Bigyan ko kayo, ha? O, so mga brad, bigyan natin ng regalo yung tatlong bata kasi napakainit ng araw. Pero masipag, oh, nagtitinda ng ice candy. So, uh, dali brad.
So mga brad, bibigyan natin regalo yung mga bata kasi uh, napakasipag sa murang edad nila ay uh, nakagtitinda ng ice candy para makatulong sa kanilang lola nag-aalaga. So tara mga brad. Oh. So mga brad, no? Oh, regalo ko sa inyo to ha. Dahil uh, masipag yung mga bata, bibigyan natin ng mga regalo. Uh, oh, anong ang masabi mo?
Sana po hindi na po sila maging pasaway at tumulong po sila.
San, sana hindi na maging pasaway at tumulong palagi sa magulang niya. Oh, para sa inyo yan, ha? Para pag uwi ninyo, ah, uh, ibigay sa mga nanay niya yan. Ibigay mo sa lola mo, ha? Para pandagdag ng ano, pangkain niya, ha? Ah, sige. Thank you, thank you. Magpaka, magpakabait, ha? Huwag magkapasaway.
Thank you po, sir. Thank you, sir.
Okay, sige, thank you. So mga brad, no, itong mga batang to yung nagsusumikap para makatulong sa lola niya, no, wala siyang magulang. So, ito yung mga binibigyan natin ng uh, kaunting tulong katapano ay nakapagpasaya tayo, nakapagpasaya tayo sa kanila. So, thank you, thank you.
Thank you po, sir.
Uh, thank you, ha.
Thank you, sir.
Oh, yan, oh. Ilan, ilan niya ang natitira? Anim. Oh. Bayaran ko na yung anim na ice candy. Ngayon, ang gawin nyo, humanap kayo ng mga tao dyan na uhaw na uhaw.
Ay, kay Sir Rex, kay Sir
Ibigay niyo yung ice candy ng libre, ha? Ah, sige. Magsiuwi na kayo para makauwi kayo na maaga.
Thank you, sir.
Pamigay niyo yung ice candy na titira, ha?
Thank you, sir.
Oh, sige, sige. Thank you, thank you.
Bye-bye po.
Para makauwi na kayo. So, mga brad, uwi na sila.
Ah,